Lalong lumilinaw kung gaanong ka intertwined ang mga interes, maging ang mga economic interest ni Duterte at ni Pastor Quiboloy. Talaga, <laughs> out of this world.
Bad trip na bad trip itong Senator Risa Hontiveros at dismayado dahil sa mga kondisyones ni Pastor Apollo Quiboloy. Nagbigay ng 17 na kondisyones itong si Pastor Quiboloy na umano'y dadalo siya o haharap dito sa pagdinig sa Senado kay Hontiveros kung ipagkaloob ang kanyang 17 na kondisyones at mukhang galit o mukhang dismayado rin itong si Hontiveros dahil nalaman niya na ang ari-arian ni Pastor Quiboloy ay nilipat na kay Pangulong Duterte o dating Pangulong Duterte bilang administrator at mukhang hindi niya ito matanggap dahil alam po natin na mukhang may masama silang plano o may connection siya sa mga taong gustong kumamkam sa ari-arian ni Pastor Apollo Quiboloy, kaya ito ang kanilang ginagawang panggigipit na lamang sa pastor. Ngunit mga kababayan po natin, mukhang masyadong matalino nga itong si Pastor dahil bago pa man ito mangyari, abay, ibinigay niya na sa dating Pangulo at lalong alam niya na ito ay hindi lang kaibigan kundi parang kapatid na rin at pinagkatiwalaan niya sa kanyang mga ari-arian, lalo na ari-arian ng miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na posibleng mawala o malusaw kung sakaling magtagumpay itong mga taong gusto siyang ipakulong o pabagsakin.
Walang kahit sino dito ang nag-akala na darating ang araw na kapag may ipinatawag na pumunta sa hearing, ang isasagot ay, "Sige, pupunta ako sa hearing, pero sa 17 kondisyon." <laughs> First time ko makabalita ng ganito, sa totoo lang. Dinaig pa ni Pastor Quiboloy ang 10 utos ng Diyos. At ang masasabi ko lang dyan, bakit ang Senado ang mag-a-adjust sa kanya? The Senate will not bend its rules and procedures for you, Pastor Quiboloy. Even if you are, as you say, a self-appointed son of God. Hindi kami para utusan mo. You will not mock the system of checks and balances during our watch. And this is not up for debate. Imbes na pinanindigan sana ni Quiboloy ang pag-astang hambog, nagpakita na lang sana siya sa Senado at nagbigay ng statement on record ukol sa mga bintang laban sa kanya. Napakarami na niyang sinayang na oras at pagkakataon.
Tungkol naman sa pirmahan para i-block ang contempt order laban kay Quiboloy, ang huli nating balita ay apat pa rin sila. At ang masasabi ko naman dyan ay Happy International Women's Month pa rin sa aking mga colleagues. Of course, I respect the prerogatives of my fellow senators. Pero may kaunting oras pa naman para ma-review nila ang mga testimonya ng mga witnesses sa ating mga hearings, lalo na ang mga kababaihan. Siyempre, hopeful pa rin ako na maitataguyod natin ang mga prinsipyo ng transparency, accountability at moral responsibility. Sa mga babae at menor de edad na biktima at victim survivors ni Pastor Quiboloy, yan ang lalong hindi pagsayang ng oras. Yan ang lalong hindi pagsuntok sa buwan. At may napatunayan na ang Senado, ang iba't ibang komite namin sa ganyang aspeto, na sa simula parang napakahirap makapagsalita ng victim survivors. Parang napakahirap makakuha sila ng hustisya.
Days ago, lumabas na yung pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na supposedly he is now the administrator of the Kingdom of Jesus Christ. Ano ang nakikita niyong mensahe na gustong iparating nito amidst the controversy sa inyong komite?
Ewan ko kung gusto nilang iparating, pero yung mensaheng nakakarating sa publiko, eh, lalong dumadami ang mga issue. Lalong lumilinaw kung ganong ka intertwined ang mga interes, maging ang mga economic interest ni Duterte at ni Pastor Quiboloy. Dahil usually po ang nag-aatas ng isang administrator sa kanyang properties ay isang tao na hindi kayang siya ang mangasiwa sa mga properties niya. So, ganon kataas, kalaki ang pagtitiwala at pagsasakamay ni Quiboloy kay Duterte sa kanyang mga ari-arian. May kasabihan pa nga, di ba? "Tell me who your friends are and I'll tell you who you are." Isa pa, dahil ginawa niya iyon, ipinasakamay niya kay Duterte yung kanyang pagmamayari, lalong kumakalat yung haka-haka na naghahanda siya, si Quiboloy, na tumakas dito sa Pilipinas. Kaya inuulit ko po ang aking panawagan sa Bureau of Immigration na siguruhin na sa lahat ng borders ng ating bansa, sa lahat ng mga ports of exit, ay hindi makatakas si Quiboloy.
So mga kababayan po natin, mukhang napapraning nga itong si Hontiveros nang malaman niya na yung ari-arian ni Quiboloy eh nakapangalan na kay dating Pangulong Digong. Kaya tuloy napaisip ito, eh baka biglang lumipad si Quiboloy sa ibang bansa kaya pinapaalarma niya na umano ang immigration. <laughs>
Po si Miss Sherry Ann Torres, ABS.
Ay, ito, ma'am. Ma'am, good morning.
Morning.
Ma'am, ano lang, can you mention some of the 17, some of that 17 conditions kung nakarating sa inyo po?
Nakita ko lang po sa social <laughs> media nila eh.
Opo.
Opo, wala pa namang official na communication sila tungkol sa mga iyon or ilan or isa sa mga iyon. Sana nga hindi totoo eh. Kaya lang pinamumudmud talaga nila. Salamat. So halimbawa, ang pamagat ng 17 ay Sets of Conditions for Pastor Apollo C. Quiboloy to attend Risa Hontiveros' Senate hearing. Number 1, unmask and show the full faces of your witnesses. No mask, no dark eyeglasses, no caps, bonnets, or head covering of any kind. Mga ganon.
Oo.
At marami pang iba, 16 pa.
Ano dun yung para sa inyo pinaka-absurd maliban dun sa witnesses po?
Well, yung buong set ng 17, o kung sabi ko nga, dinaig pa yung 10 utos ng Diyos. Isa pa ito, halimbawa, ang kanyang number 8 na condition, I retain the right to personally cross-examine your witnesses. That includes you, Madam Chair. No time limit. Eh, yung mga resource persons nga sa hearing ay hindi pinapayagang i-interpellate ang isa't isa. Ang mga miyembro lang ng Senado ang nagtatanong sa resource persons. At lalong walang resource person na nagtatanong o nagko-cross-examine sa chair. At madalas, in the interest of time, kami mismong mga kapwa senador ay nag-o-observe ng time limit ayon sa facilitation ng chair. Ito sila, no time limit. So, talaga, <laughs> out of this world. Walang kahit
Napa out of this world na nga lang itong si Hontiveros, mga kababayan po natin, dahil sa mga kondisyones ni Pastor Quiboloy na alam naman po natin na mahirap at imposible <laughs> na susundin ni Hontiveros, lalo na itong si Hontiveros. Alam po natin na wais din ito, ha? Mahilig din ito sa ibang taktika at ang kanyang galawan nga ay talagang magulang. So obviously hindi talaga papayag na susundin itong mga kondisyones ni Quiboloy at titingnan po natin kung papayag siya sa mga recommendation ng kanyang kapwa senador na umano'y via online na lang ang pagsalita ni Quiboloy sa maganap na Senate inquiry sa mga allegation ng umano'y pang-aabuso. Ang problema nga lang, ay mukhang nilalangaw din kasi itong committee ni Hontiveros dahil walang gustong makisawsaw dito sa issue ng kanyang mga allegation at umano'y mga fake na mga witnesses laban sa pastor. At syempre, dismayado siya dahil mukhang Isa sa kanilang plano ay mukhang pumalpak dahil ang ari-arian ni Quiboloy ay hawak na ngayon ng dating Pangulo. Kaya abangan po natin kung ano pa ang kasunod po nito. So nagsalita na rin itong si Pastor Quiboloy sa ginaganap ngayon na prayer rally sa Laban Kasama ang Bayan sa Liwasang Bonifacio. So posibleng magsalita o man online or personal na magpapakita itong si dating Pangulo o kaya si Baste. At ngayon or bukas, dahil I think bukas ang kanilang last day ng kanilang prayer rally diyan sa Liwasang Bonifacio. Ano po ang inyong komento, assessment, mga kababayan po natin, ano, sa mga komento o reaksyon ni Senator Hontiveros sa mga kondisyones ni Pastor Quiboloy? Yan muna yung ating update at maraming salamat.